Matagal na panahon na mula nung huli ako nanalangin eh. Itong pinakahuli, kasama ko si Gharawi, nanalangin talaga ako. <laughs> Hindi nyo alam kung ano nangyari. Abangan nyo na lang doon kay Gharawi. Siya nang bahalang maglabas sa inyo. Pero kakaibang experience talaga yun. Sobra. Ang tindi ng experience na yun. Si Gharawi na lang bahala magkwento kasi magkasama kami nun eh. Nung nangyari yun eh. Nanalangin talaga ako, brother. Yun yung first time in a very, very, very long time na hindi ko na maalala kung kailan ako huling nanalangin. Taon na ang binilang nung huli ako nanalangin. Taon na. Kasi masamang tao nga ako eh. Yung bang pakiramdam na, alam mo yung maiinis lang ang Diyos kapag nanalangin ako. Nahihiya ako eh. Hindi kasi ako katulad ng mga ibang pastor na katitigas ng mga mukha. Pagkatapos manghingi ng 10% sa mga miyembro na hindi naman utos ni Kristo, biglang mananalangin na lang, tapos ipapamagitan yung mga tao. Diba? Isarili mo nga lang, napakahirap ipamagitan sa Diyos eh. Yun yung gumawa ng langit at lupa. Yan ang gumawa ng buong universo. What made you think na pwede mong ipamamagitan na lang basta ang mga tao sa Diyos? Hindi ko na maalala kung kailan yung huli akong panahon na nanalangin. Pero itong pinakahuli, nanalangin ako. Tapos ang bilis, minuto lang. Minuto lang ang binilang. Hindi nga naglipat minuto eh. Halos segundo lang eh. Pagkatapos na pagkatapos kong manalangin, biglang yung eksaktong hiningi ko, andyan agad. Hindi ko rin alam eh, paano nangyari eh. Basta out of nowhere. Too much coincidence yung nangyari. Sobra. Hindi mo masasabing coincidence yun. Hindi talaga. Kaya nga, sabi ni Gharawi, ilalabas ko to sa internet, brother. Ah. Humingi siya ng approval sa akin. Sabi ko, sige, okay lang. Kasi ano eh, alam mo yun, may involvement kasi ng luxury dun eh. Eh, alam niyo naman, ayoko talaga nagpa-flaunt ng kahit na anong luxury dahil nahihiya ako sa sarili ko eh. Eh, may involvement ng luxury dun eh. Eh, sabi niya, ilalabas niya raw ika. Sabi ko, sige, ikaw nang bahala kung paano mo kakanatan. Ikaw nang bahala. Eh, trip niyang ilabas sa social media. Magkasama kami nun eh. Hindi naman masama yung nangyari, pero grabe yun. Too much coincidence. Hindi ko makakalimutan yung nangyari na yun hanggang mamatay ako. Grabe ang tindi nun.